Yo, what's up mga kabigote? Welcome back to my channel. So ngayon mga kabigote, pag-uusapan natin ay ang mga bagay-bagay na dapat mong i-consider kapag magbe-breed ka ng stencil mga kabigote. So ngayon, o kaya ng isang project mga kabigote, paano ba dapat uh, pumili ng breeder kapag ikaw ay magsasalang? Ano? Ano ba yung mga dapat mong i-consider? Okay? So ano yung dapat bigyan mo ng atensyon kapag ikaw ay magbe-breed? Yun lamang mga kabigote, ano? Magandang topic ito at lalo na doon sa mga may project. Eh, kung ano mang project yan, stencil, ice, o mga nagiging pel project dyan. Oh, ito yung mga tips mga kabigote para kayo ay uh, makapamili ng magandang breeder. Oh. So simulan natin mga kabigote. Ngayon, uh, itong ibon na ito, nagsimula ang history nito mga kabigote sa isang uh, blondinette na Classic Oriental Frills at saka ipinares yung blondinette na yon sa isang racing pigeon. Ngayon mga kabigote, yan, fourth generation, nakapagpalabas tayo ng isang maganda-gandang kulay. Pero kung inyo mapapansin mga kabigote, siya ay big head, uh, masyadong malaking ibon, ano, maikli lang yung kanyang bagways, ano, pa mahaba yung buntot. So ibig sabihin may pagka-fancy pa rin ang kanyang dating. Pero mga kabigote, since ang ating target ay racing stencil, ibig sabihin dapat yung form mga kabigote ay maging uh, racing pigeon form. Ngayon, ito mga kabigote, syempre hindi ito yung target natin, pero meron na siyang magandang kulay. Yan, kung inyo makikita, siya ay isa ng uh, toy stencil, frill stencil. Ay, ipod lang natin yung camera mga kabigote para mas kitang-kita ninyo. Ayan. Yung kanyang kulay, oh, toy stencil, frill stencil. Oh, medyo madumi lang ngayon yung buntot niya, nabasa. Oh, siya ay isang toy stencil two mga kabigote, light bronze. Toy stencil three, white. Ayan, may mga white siya sa shield. At saka siya ay frill stencil. Kung makikita ninyo, meron siyang mga frill sa wing flight, meron siyang frill sa buntot. Kasi dyan natin makikita ang frill mga kabigote, sa tail, uh, tail at saka sa wing flight. Ngayon mga kabigote, ano ang paraan para ito ay mapagandang form? Siyempre, wala na tayong magagawa sa kanya kasi yan na yung form niya. Ngayon, sa mga anak niya mga kabigote, doon tayo mayroong magagawa. Kaya naman mga kabigote, ito ay ipinaris ko sa isang uh, may lipad na ibon. Ibig sabihin yung may natapos, ano, island finisher. So ipapakita ko sa inyo yung ipinaris ko sa kanya dati at yung kanilang mga napalabas.
Ayan. So ito mga kabigote, ang aking ipinares sa kanya, isang island finisher, Bu-, uh, Burias Island finisher mga kabigote, na isang checker, uh, medyo may pagka-smoky siya or sooty. Mga kabigote, ayan. So ito ay isang island finisher na ibon. So kailangan natin mga kabigote, kasi kung ang gusto talaga natin ay racing pigeon form, dapat ganito ang maging forma mga kabigote ng ating mga magiging painakay. So ngayon, bukod sa kanya, may ginamit pa rin akong isang T-check na hen. So yung T-check na hen na iyon ay wala na dito sa aking loop ngayon, ano? Pero gumamit pa tayo ng isa pang racing pigeon nang sa ganon magkaroon tayo ng dalawang line mula doon sa ating toy stencil free stencil. Ngayon mga kabigote, ano ang mangyayari kapag ito ay ibinreed natin, ipinares natin doon sa isang toy stencil frill stencil na hindi pa maganda yung form? O, papakita ko sa inyo mga kabigote yung mga sample ng mga naging inakay nito. Ayan. <clears throat> So mga kabigote, are yung kanilang unang clutch. Ito ay may kanesmate, ang kapares din niya ngayon. Ngayon mga kabigote, ito yung naging itsura ng inakay nila. So kung makikita ninyo mga kabigote, mas develop yung form, mas maliit na yung head niya. Ano, mas uh, kasize na siya ng racing pigeon ng kanyang ulo. Ngayon mga kabigote, yan, maganda rin yung tindigan ng leeg. Okay? Maganda na yung body structure mga kabigote, medium size na siya. At siya mga kabigote, kung inyong mapapansin, nagkaroon siya ng bronze. Kasi yung toy stencil, frill stencil natin mga kabigote na F four, kapag ipinares natin yon sa isang racing pigeon, katulad nga nung aking ginawa, ay maliles yung ating coloring. Ibig sabihin, mababawasan yung kulay kasi yung copy ng genes ng isang stencil mga kabigote ay nabawasan. So ito, nabigyan siya ng isang copy o dalawang copy ng genes ng kanyang tatay. Kaya mga kabigote, ayan, nagkaroon siya ng bronze. Kasama ito sa process ng isang stencil program. Kung makikita ninyo, siya ay isang uh, toy stencil one o dark bronze mga kabigote. Yan. At ang kanyang uh, head structure ay maganda. So isa siyang T-check mga kabigote. Yan. At napakagandang ibon. So yung tatay niya kasi T-check eh. Yan. So kukunin ko mga kabigote yung uh, kanyang kanesmate para makita nyo yung mga pagkakaiba-iba ng mga form nila. Yan. Ngayon mga kabigote, ari ang kanyang kapares. Isang dilute naman na ibon. Pag sinabi nating dilute mga kaibon, uh, mga kabigote, uh, ibig sabihin na bawasan yung intensity ng coloring, medyo nagkaroon ng pag, uh, naging light, ano ang kulay. So mga kabigote, yan. Kung makikita ninyo ang ganda ng form ng hen na ito.
Okay? Ang ganda ng kanyang mata, ang ganda ng kanyang tuka mga kabigote. So namana yung ah, may nakuha na naman mga kabigote yung form galing dun sa kanyang nanay na ah, checker na island finisher. So ito mga kabigote, kung makikita ninyo, meron siyang bronze T S two, ibig sabihin nasalinan siya ng mas magandang genes nung kanyang tatay. Kaya siya nagkaroon ng light bronze. Ibig sabihin T S two at isa siyang T-checker na dilute. Oh, blue T-checker mga kabigote. Yan oh. So ngayon, yung itong dalawang ito ay nagkaroon na ng mga inakay. Ngayon, ano naman yung mga pagbabago doon sa mga inakay? Ah, bago kukunin pala yung mga inakay nitong dalawang ito, mga kabigote, ipapakita ko naman yung mga naging uh, kapatid nito, second clutch mga kabigote, nung ating uh, checker at saka nung toy stencil, frill stencil, para makita nyo rin yung mga iba pang itsura ng mga naging kapatid nito. Ayan oh, ang ganda mga kabigote oh. Ah, ayan mga kabigote. Oh, so ito pa yung isa nilang kapatid. Ah, isang uh, black o blue spread. Ah, okay. Pero kung ating titingnan mga kabigote, naaaninag natin na mayroon siyang tail bar. Ibig sabihin, pag naaaninag natin na may ganyan siyang tail bar, uh, it's either not a uh, spread, hindi siya spread, siya isang blue na wild type, ano? Pero kung makikita natin, talagang itim na itim siya eh, ano? So siya mga kabigote, yan, kita nyo naman ang mukha mga kabigote, ano? Napakaganda ng mukha, nakakuha sa racing pigeon talaga. Kaya siya isa, isa sa ikinonsider natin na ginamit nating breeder. O, ginamit natin ito mga kabigote at ito'y nakapagpainakay ng maganda. Pero hindi ko muna ipapakita ang inakay nito mga kabigote sa susunod ng video. Ano? Ngayon kukunin ko naman yung isa pa, ano, yung kapatid nito at kanesmate niya para makita rin ninyo kung gaano kaganda. <clears throat> Ayan mga kabigote. So inabot na siya ng pagmumolt. O, ito yung kanyang kanesmate. Yan, makikita nyo mga kabigote, napakaganda ng mata. Ang ganda ng kanyang head structure. Ang ganda mga kabigote ng kanyang body structure. Ay, isa rin siyang uh, bluebird. Oh, oh, black, uh, blue spread mga kabigote. So ito mga kabigote, ginamit ko rin itong breeder at ito ay nagkaroon din ng magagandang inakay. Pero sabi ko nga, sa susunod na video natin ipapakita ng sa gayon ay uh, mas makita natin ano yung mga pagkakaiba ng mga napapalabas natin din eh. Ngayon mga kabigote, ang ipapakita ko na sa inyo ay yung mga naging inakay na noong unang ipinakita ko sa inyong dalawa na dilute at saka uh, blue T-check na toy stencil.
Aray mga kabigote, ang una nilang naging inakay. So ito ay may kanesmate pa na isang dilute, pero ito muna ang ating talakayin. Mga kabigote, kung makikita ninyo, unlike dun sa magulang niya, sa nanay niya at saka dun sa kanyang tatay, ano, ay mas maganda pa yung form ng magulang. Yan, siya bilog na bilog, ano, parang fancy yung ulo. Yan. So ibig sabihin mga kabigote, considering na gagamiting breeder, ito ay hindi kasama ano, sa i-consider natin kasi yung form niya mga kabigote ay hindi ganon kaganda. Although yung kanyang body structure okay naman, pero yung kanyang head structure mga kabigote ay hindi ideal para sa susunod na generation. Eh, saka yung coloring niya medyo makokonti. Okay. Siguro pwede natin siyang ipares sa mga susunod na panahon sa maganda ng form, ano, pero hindi natin ito gagamitin ngayong breeding season dahil siya nga ay hindi ideal para doon sa ating uh, gagamiting mga breeder. Oh, ayan mga kabigote, oh. Okay, yung kanesmate nito mga kabigote, papakita ko sa inyo rin. Ayan, so mga kabigote, ari ang kanyang kanesmate. Makikita ninyo siya ay may magandang forma, may magandang muka, may magandang mata, may magandang beak mga kabigote. Kasi ang mga kailangan nyong i-consider mga kabigote sa breeding ng stencil, unang-una form, second color, yan. So yan yung mga kailangan mong i-consider. Siyempre yung health din ng ibon, na kung maganda, yan. So ito mga kabigote, kuno-consider natin ito sa susunod na breeding kasi perfect siya mga kabigote na materyales para gamitin. Ayan oh. Isang dilute, uh, blue, uh, check, ano, partial T-check mga kabigote. Uh, toy stencil. So ito, papagandahin natin ang forma nito nang sa ganon ay magamit natin ng maganda sa breeding. Ganda mga kabigote oh. Uh, dilute o blue. Ganda mga kabigote, gagamitin natin na rin. Yan. So form wise, maganda siya mga kabigote. <clears throat> Ayan mga kabigote, so yung pinakang latest natin na inakay nung ating uh, breeder, yung pinakita ko sa inyong una, yung dilute natin na hen at saka yung toy stencil natin na dark, aray mga kabigote. Kung makikita ninyo, mas maganda na ang form. Ito, mas maganda na yung form nito mga kabigote. Ang ganda ng mata niya, ang ganda ng kanyang tuka. Okay, ang kulay niya mga kabigote, lalo na pag nag-molt. Yan, isang toy stencil two mga kabigote, mas maganda na siya. Okay. Grabe yung form mga kabigote. Ito yung latest na inakay nila. Ah, sinundan pala, no? Kasi may bago pala silang inakay ngayon na isa. Yan. Hindi ko lang alam kung ano may magiging kulay, pero siya ay isang uh, wild type na non-dilute mga kabigote yung sumunod dito. Kung makikita ninyo mga kabigote, ang ganda ng ulo niya. Grabe. Ang ganda ng head structure, ang ganda ng tuka. Yan. So far mga kabigote, ito na yung mga magaganda nating uh, inakay dito. Yan.
Yan, ari mga kabigote, ano, yung sinasabi ko sa inyong latest nilang inakay. So siya ay isang non-dilute bird, pero mga kabigote, sa form pa lamang ng beak niya, consider na consider na natin na gagamitin natin siya mga kabigote sa susunod na breeding. So siya ay isang blue, ano, blue T-check ito mga kabigote, panigurado. Yan, sa dark niyang uh, feathers na palabas. Okay. So ang form niya mga kabigote ay form wise maganda mga kabigote. So gagamitin natin siya sa susunod na breeding ng mga next generation natin mga kabigote. Oh, ang ganda oh.